Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Isaiah forty-five verse seven. Ang sabi po dito, I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Ang ating topic po ngayon mga kapatid na pag-uusapan, ang mensahe ng kalamidad. Ano po ang mauunawaan natin sa mensahe ng kalamidad? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, ang kalamidad na galing sa Diyos ay may natatagong kahulugan na tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. Ang sabi dito sa verse seven, I form the light and create darkness. Ang sabi niya, I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Ang sabi po ni Lord, I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Ang bagyo, matinding pagbaha at pag-ulan, landslide, malalakas na kidlat, ipo-ipo, mga malalakas na alon at hangin, ang kumukontrol ng lakas ay ang Diyos at galing sa Diyos. Kaya nga sabi niya, I, the Lord, do all these things. Kapag dumating ang mga kalamidad sa tao at maraming nawasak, napahamak, nawala ng tirahan, hanap buhay at buhay, maraming negative feedback sa ating Diyos na tanging ang Diyos lang ang makakasagot. Ang kalamidad na galing sa Diyos ay may natatagong kahulugan na tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. May mga taong nakakaunawa nito, kaya hindi nila sinisisi ang Diyos. Subalit may mga taong hindi nila maunawaan ang mga sitwasyon. Kung kaya isinisisi ang lahat sa Diyos. At ang iba pa nga ay hindi na naniniwalang may Diyos dahil bakit daw pinabayaan niyang mapahamak ang tao. Dahil ang Diyos lang ang nakakaalam sa mga nangyayaring disaster or calamity na dumadaan sa ating mundo. Ang tao ay maraming nabubuong posibleng pakahulugan. May ibang nagsasabi na dahil daw sukdula na ang kasamaan ng tao. Ang iba ay nagsasabing pagsubok lamang. Ang iba ay nagsasabing panawagan ng Diyos na lumapit at magbalik loob na ang mga tao. Subalit walang nakakaalam sa plano ng Diyos kung bakit nagpapadala siya ng mga kalamidad. Subalit mga kapatid, para sa akin, kung anuman ang plano at kahulugan ng Diyos sa mga kalamidad na padala niya, Ang mabuting gawin ay ang matakot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos at mamuhay na may kabanalan at kalugod-lugod sa Kanya. Ano po ang maunawaan natin na mensahe ng kalamidad? Ang una, ang kalamidad na galing sa Diyos ay may natatagong kahulugan na tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. Pangalawa, ang kalamidad ay pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng mga babala at agarang kooperasyon ng tao. Ngunit hindi ito mapipigilan basta't Diyos ang nagpasya. Kadalasan at maliwanag na nangyayari sa tuwing may kalamidad na paparating ay nagpapadala ang Diyos ng wisdom sa tao at nagpapadala ng tao para maghatid ng pabalita or balita para magbigay warning sa mga tao na makapaghanda. Dahil hindi na talaga mapipigilan ang paparating na calamity. Naalala nyo ba yung paggunaw ng Diyos sa unang mundo sa time ni Noe? May specific reason si Lord bakit nagpadala siya ng calamity. Ito'y sa sukdulan na ang kasamaan ng tao. Ngunit inutusan ng Diyos si Noe na gumawa ng arka para marami ang maligtas. Kaya may babala ang Diyos sa pamamagitan ni Noe. Siya ay nangaral, ngunit hindi pinansin ng tao, meaning walang cooperation ang tao. Ang warning at sugong pagbabalita para sa darating na kalamidad ay isang chance na ang tao ay maligtas, makaiwas o makapaghanda. Subalit kung tayo ay magbingi-bingihan, maaring masasalo natin ang bagsik ng kalamidad. Ang pag-asa, kung may tumunog na cellphone, may warning ang N D R R M C. Ang babala ng ating L G U at ng mga rescuer ay isang wisdom galing sa Diyos yan. Dahil talagang mangyayari ang mga kalamidad kung ginusto ng Diyos. Sa mga wisdom na babala at paalala ng Diyos, hindi lang ito tungkol sa kaligtasan ng ating physical, ng ating pamilya at ng bayan. Dapat din nating bigyang pansin, mga kapatid, ang ating mga kaluluwa, ang ating espiritual na kalagayan na bawat kalamidad posibleng may dalang mensahe ito na tayo ay magsisi na, magbagong buhay na, maglingkod na sa Diyos at mamuhay sa kalinisan, kabanalan, maging ang ating bayan. Maaring i-consider nyo pong basahin ang Jonas tres, dos hanggang ten. Ano po ang maunawaan natin sa mensahe ng kalamidad? Pangalawa, ang kalamidad ay pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng mga babala at agarang kooperasyon ng tao. Ngunit hindi ito mapipigilan basta't Diyos ang nagpasya. Number three, ang kalamidad ay nagpapahiwatig na may Diyos na makapangyarihan, na mapagmahal at hustisya.
Ano po ang sabi sa Isaiah forty-five seven? I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Noong may COVID, mga kapatid, maraming naalarmang bansa dahil worldwide pandemic. Maraming nahihirapan, naapektuhan, namatay, na-stress at natakot. Subalit sa likod na party, marami ding nagsasabi na may malaking tulong daw yung pandemic na yon, na mababawasan yung karahasan, nagkaroon ng family bonding, nagkaroon ng oras sa Diyos, sa prayer, sa Bible reading, at marami ding na-change ang pananaw ng tao. Sa ibang nasyon, hindi matigil-tigil ang war or giyera, particular po sa bansang Israel. Plus, ang mga kalamidad pa ngayon sa pamamagitan ng mga lindol at mga malalakas na bagyo. Minsan magtatanong tayo, bakit nangyayari ito? Tandaan natin, hanggat hindi pa ang wakas ng mundo, may bagong simula at may wakas. Paulit-ulit lang ito, mga kapatid. Magtatanim ka, tapos hihintayin mo na lang na aanihin. Bubungkalin na naman uli ang lupa, tapos tataniman mo naman. Ang tao magugutom, kakain, tapos magugutom na naman. Ang tao madudumihan, tapos maliligo, paulit-ulit lang. Ang tao namamatay, subalit maraming nabubuhay. May bata, may tatanda, may tatawa, may iiyak, paulit-ulit lang ang sitwasyon. Sa bawat taon, maraming kalamidad ang dumadaan. Maraming bagyong dumadaan, maraming lindol ang dumadaan. Paulit-ulit lang ang sitwasyon. Kung may mga nisyong nawasak, tinamaan ng kalamidad, subalit mga ilang buwan nakakabangon din. Dahil ang sabi ng Diyos, I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Pag sinabi niyang I make peace, ito po ay pag-ibig niya. Ito po ay pagmamahal niya. Ito po ay solusyon niya, healing niya. Kaya nga gumagawa din siya ng light at saka darkness para ang tao ay makontrol sa mga gawain. Pag-araw, nagtatrabaho. Paggabi, pinapahinga niya at pinapatulog niya ang tao. Kung ayaw mo talagang matulog, ang katawan mo na mismo ang magsasabing matutulog na tayo. Pag sinabi naman niyang I create calamity, ito po ay kanyang justice, katarungan, parusa, disiplina, babala, paalala o reminder. Shaking na rin sa mga nakalimot o nagmamataas, testing sa mga tapat sa kanya, at maaari ding pagkuha niya sa mga taong ayaw na niyang i-extend ang buhay sa mundo. Iba-iba ang purpose. Mga kapatid, ang mensahe dito, God is a powerful God. He controls everything. Pag ginusto pa niyang mabuhay tayo, mabubuhay pa tayo.
Marirestore tayo. Pag ayaw pa niyang gunawin ang mundo, hindi ito magugunaw, kundi susolusyonan pa rin niya ito. Bagong simula uli, magsisimula uli, dahil baka sa pagsisimulang muli, mababago ang direksyon ng buhay natin. Ano ang maunawaan natin sa mensahe ng kalamidad? Review muna tayo. Ang una, ang kalamidad na galing sa Diyos ay may natatagong kahulugan na tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. Pangalawa, ang kalamidad ay pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng mga babala at agarang kooperasyon ng tao. Ngunit hindi ito mapipigilan basta't Diyos ang nagpasya. Number three, ang kalamidad ay nagpapahiwatig na may Diyos na makapangyarihan, na mapagmahal at hustisya. Ang ating application ngayon, mga kapatid, may mga bagay na hindi natin kontrolado. Ito ay ang gusto o pasya ng Diyos. Maraming mga katanungan minsan ang gusto nating itanong sa Diyos. Subalit hindi na lahat kailangang alamin. Paniwalaan lang natin si Lord, maglingkod at manalig lang tayo sa Kanya. Ang Diyos, mga kapatid, ay tulong, saklolo, kaligtasan ng ating pisikal. Ngunit may dapat tayong maunawaan na ang buhay ay hindi lamang tumutukoy at pumapatungkol sa pisikal, kundi ito ay tungkol din sa espiritual at patutunguhan natin dahil temporary lang ang lahat, may wakas ang lahat. Ang wise na tao, mga kapatid, ay ang paghandaan niya ang kanyang buhay sa espiritual, ang kanyang buhay na makamtan ang eternal life. Mga kapatid, naghanda ka na ba sa muling pagbabalik ni Jesus? Sa araw ng paghuhukom, maglalaho ang lahat dito sa mundo. Pero kung pinaghandaan mo ang espiritual na buhay mo, hindi lang puro material, siguradong makakamtan natin ang inihanda ng Diyos na buhay na walang hanggan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.